Eh, takbo na naman tayo. Sige. Kabida.
So, yan mga kabida. Bali, nag-ayos na ako ng aking mga gamit. Yan, padala ni Papa Ryan, no? Mga chocolates. Yan, dami pa. Meron din tayong binili. Kasi nagpadala pa si Papa Ryan. Kina kay Baby Kabida daw, tsaka kay Parang Dennis.
Hmm.
Yan, bali nag-ayos na tayo ng mga dadalhin natin to. Pinapadala rin si Papa, si Papa Ryan sa atin to. <laughs> Itong, yung wader.
Yo.
<laughs> Wader.
Yun, wait there.
<laughs> Napadala sa atin. Sabi niya, hindi naman din niya magagamit niyan kasi maiksi, maiksi nga naman yung pa.
Maliit.
Ang layo ng paa namin sa, <laughs> sa paa niya. <laughs> Oh. <clears throat> Bali, mag-ayos na tayo. Kasi time na, time na, oras. Bali, si Papa John, ah, uh, ito, nagpatulong din tayo sa kanya para magpa-book.
Puli na doon sa ano eh.
Uli na sa,
Alas singko pa doon sa yung sunod, alas singko.
oh, alas sais na ata yung alas sais.
Yung last trip, alas sais, hapon. Yung sunod ulit, alas singko na ng umaga.
Mm-hmm.
Pero yun na andun, nakalista hanggang ala, mga one hanggang ano eh, oras-oras eh, no, nandun, nakasulat.
Oh. Nakasulat naman siguro ngayon lang, ngayong araw na na ang tawag nito.
Hindi lang natin alam. First time ko rin eh.
Kailangan talaga pala maaga na, Pap.
Ah, saka ah, nag-impake pa rin si Kabida dito. Oh. Ang galing pala niya mag-impake mga pap. Basta suksok ng suksok.
Ganyan, wala na, wala na akong tawag nito. Yung iba, yung mga binili natin pa sa lubong sa kanila. Ganyan lang.
Mahirap ma-over baggage, no?
Ah.
Makapagbayad.
<laughs> Kapagbayad. Tapos, ito lang yung ating lagayan.
Ah.
<clears throat> Yung iba lalagay ko na lang sa aking bag. Bag. Gaganyan mo lang yan, ha.
Ang galing ah.
Ganyan lang ako mag parang galing lang ako ng Maynila. <laughs> Wala na, wala na. Siguro dadalhin nito. Wala na. Sarado na. <laughs> Okay na. Ang bilis lang mga kapit.
Ah. Ano?
Wala na. Ganyan lang. Wala na yan. Hindi ka mukha nung yung talagang uuwi ka ng Pilipinas yung matagal.
Uwi ka naman sa Pilipinas ah.
Oh, yung hindi siyempre, bago, tayo sa bago pa lang. <laughs> Ilang araw lang.
Mm.
Hindi ka mukha yung naka-prepare na yung linggo pa lang naka-prepare na.
Mm. Yung manok, Paps.
Ano yung tumanak dadating ka? <laughs>
Ah.
Ayun at si Papa John na yata yun.
Atya na. Yung bigay ni Papa Ryan. Dito natin lagay. Dito natin lagay. Shoot lang na shoot yan. Kasi madali yan. <laughs>
Ikaw na bahala magbigay kay parang Dennis, no?
Oo, oh,
Ah.
ah!
Alas sais siya amurit, six forty-seven.
six forty-seven ha. Oras pares na yung oras pa.
Kaya sinagay ka?
Mm. Hindi pwede na eh. Magkaya na ako siguro.
Eh, but,
Kaya pa. six forty-seven, kaya pa.
total, matutod mo rin ka rin.
Ah.
Magbiyahe ka kanya.
Oo.
Mag-train.
Mm.
Tapos, kudas ka tao yan.
Ah, tao yan.
Tapos kalwal mo ka, natin bus ka rin, diretso uh, airport mo rin.
Ah, kalol, mangutang na ako papunta airport.
Bus number one.
Bus number one niya.
Mm.
Ah, sige. Uh, ma
Kalwal mo, kata kakundas mo, ita mo, ita mo munang bus.
yung tao yan niya pinigay na yung
Taipei, oh.
Taipei. So, yan mga kabida. Bali, ready na tayo pa uwi. At ang gagawin natin nga doon na kailangan tayo matulog sa airport kasi alanganin na. At wala pala yung tawag nito. Fully book na yung mga bus kaya ngayon pa lang aalis na tayo. Ang oras ngayon is six thirty na po ng tawag nito, gabi. Yan, nakaayos na tayo, nakaready na yung ating dadalhin. Salamat sa mga tawag nito, nagpadala, <laughs> nagbigay sa atin yan, sina Papa Ryan, lalo-lalo si Papa Ryan. Lahat ng gastos, sa kanya lahat ng ginastos dito sa ating pagpupunta dito. Kaya nagpapasalamat ako sa kanya ng marami. At uh, kahit magastos, sige sana sige. Yan, salamat sa kanya ta. Yan nga, wala akong masabi sa kanilang mag-asawa. Ah, ready na tayo. Ah, magsasapatos pala tayo. Sasapatos na tayo. Doon na lang tayo matutulog sa airport. Okay. Ayun mga kabida, bali dito na tayo sa train station. Kukuha po tayo ng ticket. Naga Taichung ah.
Man-man muna. Liangga.
Liangga.
Eh siya nag... Uh, ha? Chicken.
Yan tayo. Oh, yan na, yan na pala eh. Oh, yan na.
Ah, okay.
Sabihin mo na, kwai kwai.
等下那个乖乖一个导演，
没有位置呢。
台中，
对啊，台中没有位置。
没有位置。
May kwai kwai ah.
有快快没有位置，no seat。
No? No seat oh. Wala daw buwan.
可以。
可以啊。
Ano oras?
七点。
No seat 的话要七点四十一哦。
七点四十一。
Nasaan?
OK。OK 呀，一四四。啊。啊，一个人。
啊，然后去台中两个人。
Tay.
对。
Iga layway, iga layway.
一个来回。
Tay. Nagaman man ah.
一个一个去一个回。
Tay, tay.
两个去一个回。
Tay. Taga Chi Taiwan, Chi Taipei ah.
他去桃园吧。
Tay, tao yan ah. Wo wilaya.
来。
三百。
Oh, ayun na nga.
三百，
Magkano yung kwai kwai? Tao yan. Yan.
台中的。
Taichung.
这个是台中回来的。
回来哦，谢谢，新年快乐。
好。
Ayun na pala eh.
Yun na ba yun?
Yan na yun. Ay, sige. Sige na, sige na. Oh. Sige, bayaan mo na yan. Ayun na. <laughs>
Yun na ba yun?
Oh, yan ay. Okay, okay, 谢谢. Oo. Eh, takbo na naman tayo. Sige. Kabida. Sige. Takbo po tayo. Ay! Umalis na. Yun o, umalis na. Hindi umabot. Ano oras ang kwai-kwai?
nine forty-one.
Ha?
forty-one.
Ano forty-one?
seven forty-one.
seven forty-one. <laughs> Hindi umabot. Antayin namin.
So, yan mga kabida. Bali, hintay-hintay muna kami ng aming sasakyan na tren. Uh, ten minutes pa bago dumating dito. Uh, cellphone, cellphone muna kami ni Papa Ryan.
Yes, sir.
<laughs> Uh, salamat kay Papa Ryan, kahit na tignan nyo, inaantok na siya. Ihatid pa rin tayo.
Kaya lang, hanggang Taichung.
Hanggang Taichung. Hmm.
Papasyal lang ako
Tapos malamig pa yung panahon.
Ikaw, matagal pa maghihintay.
Oh, okay lang yan, Paps. <laughs>
Hmm, matutulog pa si Kabida sa airport.
Oo, doon na ako matutulog.
Hmm, kung makakatulog.
Ha?
Kung makakatulog.
Makakatulog ako doon.
Mamaya, hindi ka makapasok agad.
Hmm.
Na-late na ikaw. Gising ka alas siyete na.
<laughs> Oh, hindi, hindi na ako, hindi, hindi ko naman basta-basta makakatulog doon.
Magpa-alarm ka na lang ano.
<laughs> Gagawin ko na lang, mag-live na, live na lang ako doon. <clears throat>
Till next, do us part.
Exhaust. <laughs> Ay. Ayun, ang four four.
two A. two A ba ito?
Ah, two eight. two eight.
two A. Ah, tama, two A.
Ayun, two eight. Ah, di na tayo lalampas, no?
Anong ano yung ticket mo? Si ano?
Ang four four.
Hindi yung car
ten.
car ten. Oh, tayo sa ten.
Or ten, C five.
twelve ito, ito.
Yan na, no?
Yung ten. Oh, tama, dito rin.
Yan na sunod.
Ako na, ako na yan. Ay. Oh, sige, videoan kita. Dito rin. Dito na tayo.
Wala. So, yun mga kabida. Grabe po, bilis ng araw. Eto pa, uwi na naman tayo ng Pilipinas. <laughs> Eh, salamat talaga kay Papa Ryan. Wala akong masabi mga kabida. <laughs> Sobrang kaya mo ba to?
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Kaya mo ba to?
<laughs>
<laughs> Medyo masakit pa ang tiyan ko.
Hmm.
Hirap palang bumabiyahe na ma, tawag nito, may nararamdaman ko.
May nararamdaman.
Talagang malungkot. Tapos uh, halo-halo na.
Halo-halo na. Ah, nararamdaman.
Yan, basta salamat Paps ha, mag-ingat ka palagi dyan.
Ah. Deserve mo, deserve, deserve.
<laughs> Salamat sa inyo ni Mama Ryan. Na, nakabalik tayo ng Taiwan at ngayon, ah, yan mga kabida, oh.
Deserve ni Kabida. Sunod si parang Dennis, dalawa na kayo, no? May pangoriente na kayong dala na.
<laughs> Sunod daw kami ni Parang Dennis.
May pangoriente na.
Sige, pag, uh, pag um, meron mga budget, Paps. Salamat sa bigay mong tawag nito.
Pag sinuwerte-swerte sa mga blessings.
Ah, uh, pag sinaswerte. Ay, wala pa ako talaga sa sarili sa pagsasalita. Medyo, ang tawag nito.
<laughs>
Yung nararamdaman ko, tiyan, tiyan talaga yung nararamdaman, sobrang sakit po.
Pero ngayon, okay, okay na.
Medyo nararamdaman ko sa gum gumagalaw-galaw.
Ang gumagalaw-galaw, mahirap yun.
Hmm, hmm.
Mm.
<clears throat> Kaya, ang pinakamaganda nito, nandun na ako sa airport, okay na ako nun.
Ayun, makaluwag na.
Wala, oh, makakaluwag-luwag ka na tapos, doon may toilet doon, <laughs> kagad makakapuslit ka.
Hmm.
No.
Eh, may, yung hirap yung magbibiyahe ka tapos sa bagay may C R naman dito sa train. Eh di ka naman na mag uh, C R kapag uh, nadatnan ka. <laughs>
Bili ka na lang Pampers Pop.
Oo nga, diaper, no?
Adult.
Oo, diaper. Yan, hinihintay pa po namin siguro mga five minutes.
Adult.
Nandito na yung train namin na kisasakyan papuntang airport.
Hmm.
Pero magbabas pa tayo nun.
May tatlong sakay pala, no?
Tatlo sakay pa.
Yung pasensya na ba? Hindi kita matid, ah.
Okay lang. Ay ayos na yun para kasi hatid mo ako tapos paano ka na naman pag-uwi.
Medyo, ano. Hmm.
Mapupuyat ka din. <clears throat>
Plano sana natin bus eh.
Oo.
Alauna.
Mga laon.
Mga ano-ano yun.
Ayos na yun.
Malapit-lapit.
Hmm. Kaya ko naman hanggang dito.
Hmm. Saka ex-Taiwan ka na eh.
Ah.
Naiwan tayo, bebe.
Ano ka na magsalita.
Hmm. Hindi na tayo maliligaw. Makakapagtanong-tanong na rin tayo.
May turista oh.
Hmm.
Ang upuan ko ito.
Walang upuan, nakatayo.
Siya. Sige, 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 sige.
Salamat, salamat. Ingat-ingat ka dyan sa sa fishing adventure lahat, no?
Lahat.
Salamat, salamat.
Video kita papasok.
<laughs>
Iwan mo yung GoPro. Curtain. Sa curtain ikaw eh.
After, no?
Tapos hanapin mo upuan mo yung pag nasa Chungli ka na.
Five, no?
Uh. Uh, bye-bye, kabida.
Bye-bye, Paps. Bye-bye. Ingat, ingat, Paps.
Sige, sige, sige.
Ingat, Paps.
Sige, sige.
Ingat, ingat, ingat. <laughs> Ay. <laughs> Pare.
Pare, punta nyo.
<laughs> Uwi na ng Pilipinas.
Eh, pauwi ka na Pilipinas. Punta kayo airport?
Oh, airport. Paps, ingat, ingat. Salamat. <laughs>
Babakasyon ka?
Hindi pre, umu tapos na ako eh.
Tapos ka na?
Nag-tour lang ako.
Hindi ko nakikita, <laughs> hindi ko naglalaro.
Hindi na nga.
Saan ka sasakay? Pagbabas ka o diretso ka Taipei May?
Hindi, ah, uh, tawag nito? Taoyuan ako. Ta tapos magbabas pa ako.
Ay, bababa ka ng Taoyuan na.
Hmm, Taoyuan.
Airport din kami, ito sa Taipei eh.
Ay, airport din kayo.
Oh.
Paano yung sakayan doon?
Sa M R T.
Ay, M R T.
M R T, diretso na dun.
Tay, uh, one kayo?
Yung, oo, Terminal one din.
Terminal one din. Bye-bye, Paps! <laughs> M R T.
M R T. Diretso na doon sa...
Magbabakasyon kayo?
Si Missus, nagbakasyon lang dito.
Ah, nag- nag-tour din siya. Ah.
Tour dito. Kahatid ko lang siya.
Anong oras yung flight niya?
two fifteen.
two fifteen.
Cebu Pacific, ikaw?
Ako, alas siyete pa ng umaga eh.
Ah, <laughs> bukas na naman.
Oo, kasi mahirap kasi yung bukas ka pa, wala naman sasakyan.
Oo. Wala, mahirap sakyan kaya.
Doon na lang ako matutulog.
Kaya nga kanina, bus na sana, hindi ako nakapag-preserve ng bus dyan sa Changhua.
Oo.
Puno.
Puno nga.
Ano, wala palang ano.
Yun nga nangyari din sa amin eh. Dapat pala, ilang araw pa lang magpa-reserve ka na.
Kaya, kaya nga sabi ko dapat nagpa-reserve na pala tayo nung dumating kasi nag-bus din kami nung Sabado nung sinundo ko to.
Oo. Ako, kahit ako nag-bus din ako eh.
Dito, wala eh.
Ngayon puno na pala, wala na.
Puno, punuan pala.
Alas singko pa lang yung biyahe.
<laughs>
Okay, Paps, ingat, ingat ha. Bye-bye. <laughs> Salamat, salamat. So, yun mga kabida, bali, tawag nito. Bali, meron na lang tayong twenty minutes papunta sa ating sasakyan papuntang airport. Yan, ang oras is nine ten. nine ten po ng gabi. At uh, pagkatapos po nitong tren, tapos bababa na tayo, sasakyan naman po natin papuntang airport is bus. Bali, twenty minutes din po yung papunta sa bus, sa airport. So, yun mga kabida, bali dito na po tayo sa sakayan papuntang airport. Ito pong bus. Hihintay pa lang po yung oras. Ang oras po ng alis niya is nine fifty-five. Yan, kaya hintay-hintay muna tayo dito. nine fifty-five po yung alis ng bus papuntang airport.
forty-four.
So, so airport ma. Number one. Oh, okay. Ah, siya, siya. Ah. Dito na lang ako. <laughs> Ay, doon mali maliwanag doon. <laughs>
Vlog ka dito pare.
Ah.
Vlog ka muna dito sa loob.
Ay, ito naka-vlog na. <laughs> Ingat, ingat, ingat kayo. Ay, nakasakay din. <laughs> Dito pala yung paradaan niya sa unahan. Ayan, ah, nag-tour po sila.
Mama, gusto ko to.
<laughs>
Papa, gusto ko to.
Kainin mo na.
Ay. So yun, nakasakay na po tayo. At uh, siguro mga twenty minutes ang biyahe papunta sa airport. Ha. Tawagan natin si Papa Ryan mga kabida. Tawagan natin si Papa Ryan mga kabida kasi nakasakay na tayo.
Ay, Bob.
Hello vlog.
Ayun, oh.
<laughs> Oh, nakasakay na ako ng bus, Paps.
Oh, nakaupo ka na.
<laughs>
Nakaupo ka na, nasa bus ka na.
Oh, nakasakay na ako ng bus. <laughs>
Uh, galing mo, ha. Nakita mo.
Oh. Sakto lang yung tinuro ni Papa dyan.
Pero lang, paglabas ng paglabas ng ano,
<laughs> Madali lang pala, madali lang pagba pagbaba mo, exit ka.
pagbaba na.
Oh, meron na yung mga paradaan ng bus na to.
Ah, oras na alas diyes. Oh, ano oras, ilang oras daw mak- pag makarating doon?
Alas ten. twenty to thirty minutes.
Ah, malayo din ano.
Oh, malayo-layo din.
Makarating ka doon mga ten thirty.
Oh, ten thirty nga. Ayan, kasu kausap po natin si Papa Ryan.
Tagal-tagal pa. Tagal-tagal pa pag-antay. Hello po, vlog. At nag-i-edit ako.
<laughs> Ah, nag-edit ka na. Ah, sige.
Hmm, pasensya, pasensya Paps, hindi na kita nahatid ng hanggang aeroplano.
Okay lang. Okay lang yan, Paps. <laughs> Ayos na, ayos na. Madali lang pala. Okay.
Sandali lang, no?
Okay, sa babalik ka pa na, ay, ang tawag nito, mabala ka pa.
Makakahinga ka na.
Wala ka naman tutulugan dito.
Di,
Wala ka na sasakyan nun, ha?
oh, Terminal one, ha? Terminal one.
Ah, terminal. Ah, Terminal one, Paps.
Hmm.
Okay na. Marami din mga Pinoy na nakasabay ko na pauwi sa Pilipinas.
Uh, saka advantage ka na dyan kasi ex-Taiwan ka na, makakasalita ka na ng Mandarin.
Ah. Ah, sige, Paps. Ingat dyan.
Pumayat.
Salamat, ha.
Pumayat ka. Pumayat.
<laughs> Pumayat, no? Ma, yung tiyan ko talaga ang tawag nito, ah, gumagalaw-galaw pa. <laughs>
Uh, sige, sige, Paps. Ingat lagi, ha.
Ah, sige, sige.
Chat ka lang. Pag ano na.
Okay, okay.
Ah, sige, sige. Ah.
Pagdating ko sa airport, ah, doon na ako mag-edit. <laughs>
Ayun, oo, sige, sige, sige.
Okay, okay. Ingat, Paps.
Tatlong
Salamat, ha. Salamat talaga. Ah, okay, God bless, Paps.
Ah, sige, sige. Ah, sige. Ingat lagi.
Ingat.
Ah, sige, sige.
Bye-bye.
Ipat.
So, yun. Ah, nakausap na natin si Papa Ryan para hindi na siya mag-alala. Papunta na tayo ng airport. Yan po, marami din yung mga kababayan natin nakasakay na dito. Pauwi sa Pilipinas din po. So, ayan mga kabida, dito na tayo sa airport. At uh, mamayang six fifty-five pa yung ating biyahe. Bali, maghihintay-hintay muna tayo dito. Uh, dito na tayo magpapahinga. Dito na tayo matutulog. Yan. Dami na rin po yung mga pabiyahe, oh. Mga Pinay, mga Pilipino pauwi Pilipinas. Yan, meron na po silang biyahe ngayon. Pero tayo pauwi mamayang six fifty-five. Siyempre. <laughs> Doon tayo magpupwesto sa number five kasi doon tayo pwesto. Doon na tayo magpapahinga.
Yan, dami po mga Pilipino dito. Haba po ng pila nila. Number five. five. So ito po yung sasakyan natin mamaya mga kabida. Ito po yung sasakyan natin. Nawala. Easy T X X. Nawala siya. Ito po yung sasakyan natin, Clark J X seven eight nine. Pero mamaya pa tayo. Ito tayo matulog. <laughs> Gusto na lang tayo ng iba. Hanap po tayo ng mapapagpwestuhan natin. Ayun. Doon sa five po tayo. Doon tayo magtatambay. Dami po kahit anong oras na is marami pa rin mga pila-pila. So five. five po yung pila natin mamaya. Oh, dito na tayo magtambay. Uh, Dito sa area na to. five. So yun, nag-charge muna tayo mga kabida kasi palowbat na tayo. Buti na lang dito merong charger. Pwede ka mag-charge. Yan, charge muna natin yung ating cellphone. Kasi twenty-seven percent pa lang po siya. Tapos tambay-tambay na muna tayo dito. Sa number five po tayo nakapwesto. Diyan sa five. At uh, dyan tayo pipila mamayang. Siguro mga alas kwatro magbubukas na to. Para sa mga papuntang Clark. So yan mga kabida. Bali higa-higa muna tayo at uh, magre-reply sa mga comment. Hindi tayo gaano makaiglip dito kasi baka makatulog tayo. Maiwanan tayo ng aeroplano. Bali, re-reply natin yung mga comment dito sa nag, uh, nag-live kasi ako. Re-replyan ko muna habang nakahiga. Sandal ba yung likod?
So bali, merenda muna tayo mga kabida. Bumili tayo ng tinapay na may hotdog. Tapos bumili tayo ng inumin. Tapos bumili rin tayo ng banana. Kaya may banana tayo, masakit pa rin yung tiyan natin. Uh, di pa maya, maayos yung tiyan natin talaga. Kaya po tayo. Mahaba pa yung ating hihintayin. Ang oras is alauna pa lang ng madaling araw. Hindi ako makatulog mga kabida. Kaya hintayin-hintayin na lang natin. Tapos mag-edit-edit na rin tayo. Para may upload tayo kagad pag uwi natin Pilipinas.
黄宇，如果他再不睡的话，你就托运妈妈把他手机拿掉。
Meron naman kanin kaso ayaw, ayaw ko ng kanin. Gusto ko ito mga kabida. <clears throat> Para merienda lang ba. Tapos saging.